Eh, ano mo bro? Ano? Yan yung sinasabi niyang baliti mga idol. Yung baliti na sinasabi namin mga idol. Uy! Psst! Ha? Ano nangyari sa'yo? Uy! Bakit bro? Uy! Kakaiba yung pakiramdam ni John. Bro! Okay bro? Nausa ka? Uy! Uy! Sino ka? Sino ka?
So, what's up mga idol, no? It's me again, no? Nagbabalik, General Ghost T V. So, ay mga idol, uh, andito kami ngayon sa lugar na kung saan may nakita kami dati, no? Na isang uh, black lady o masamang elemento mga idol. So, ayan. Kasama ko ngayon si Niljan Ghost T V mga idol. Ayan.
Hey, what's up guys? Babalik na naman Niljan Ghost T V. At uh, suportahan niyo po ang aming uh, samahan, no? General Ghost T V, Niljan Ghost T V. Yan lang po. Let's go.
So, ayan mga idol, no? Uh, hindi namin kasama si Inday ngayon mga idol kasi may ginagawa siya, no? So, ayan. Simulan natin tong video to. Thank you and God bless.
Magandang gabi sa inyong lahat, no? Uh, especially to our solid viewers dyan, si Mama Lorna Caminya, no?
Uh, balasa. Uh, ano sa
So, ayan mga idol, titignan namin tong lugar na to ngayon.
actually, uh, bago na dasal po namin.
Uh, explore namin ngayon, no? So, dati-dati mga idol, may nakita kami dito.
Dasal po namin. Hindi
Hindi namin alam kung black lady o white lady yun.
powerful na mga idol.
So, i-explore namin to ulit ngayon mga idol.
At uh, man tayo.
Matagal-tagal din kami hindi nakabalik dito, no?
Kaya delikado man tayo, posible din na mangyari.
So, ayan mga idol.
At uh, kaya na pwede na pamamagitan natin, kaya nila magbigay ng siya at magpapamataw nila.
Titignan natin ngayon dito. So, yun, no? Kung makikita nyo ang uh, punong kahoy dito mga idol, no? Medyo nakakatakot, no?
Shout out nga pala kay Sir John sa Kendo at sa kanyang apo nga nag-birthday ngayon.
So, <sighs> ayan.
Shout out. Uh, mega mega shout out.
Kasama natin si Niljan, ang pinakagwapong ghost hunter sa mundo ng mga ghost hunter.
Ito yun.
Ayan. Bro, dati bro, di ba nakakita tayo dito ng ano, parang masamang elemento, di ba?
Mm.
So, ngayon, kung meron tayong mahanap dito.
Sana may makita tayo bro, no? Para hindi masayang yung pagpunta natin dito.
Oo.
So, front cam natin mga idol. So, ayan o. Ito yung dadaanan namin ngayon mga idol. Ayan o.
Ah, ito pala yung snail mga idol, no? Na walang kuwan. Walang shell.
Ano bro?
Snail na walang shell.
Ay, oo nga no. Ayan mga idol oh. Snail siya na walang shell.
Yung snail na walang shell.
So, naghahanap to ng shell bro. Ayan o. Yung mga aso dito bro.
Hindi yung gabi ngayon bro. Tumatahol.
Ayan o.
No, ni uwang no? Kakan.
So, kung naririnig nyo mga idol no. Yung aso mga idol. Tawag nito. Howling. Ano tawag ba bro? Ang Tagalog.
Uwang amot sa Tagalog ka na bro.
Ayan o.
Ngayon lang sila tumato dito bro. Bro no?
Oo.
Sige lang ito dito bro.
Sige bro.
Kasi itong haunted na lugar mga idol.
Ingat ka bro kasi matarik bro. Ano? Ayun mga idol. Kung nakikita nyo matarik talaga.
Ingat na tayo kasi may ahas dito.
Ayan o.
Sige na may ahas dito.
Ingat ka bro, baka may ahas yan bro.
Ito lang tayo. Ah.
Ayan.
Salamat po sa lahat ng mga sumuporta no.
So, ayun mga idol. Titignan namin to ulit. Ayan o. Dilim, dilim-dilim na dito mga idol. Yung aso pa, tawag nito, yung uwang tawag doon. Gabing-gabi na talaga dito, no?
Yan o.
So,
Shout out nga pala mga kamam Baby pare. Ma'am Kubidlat. Shout out no. Bale. Bale mga idol no. Nagka lalakad-lakad muna tayo dito hanggang sa may makita tayo. Bro, okay ka lang dyan bro?
yes bro, okay lang.
Ito tayo mag ito tayo yung pabahay. So yung matarik mga idol. Yung sa talim. Ito yung highway mga idol.
Eh, grabe, ang tarik dito mga idol.
Ayan.
Ano?
Ang katotohanan kasi dito mga idol ah. May baliti dito mga idol. Nakikita niyo mamaya.
Oo.
Sa ano. Ay, madaan pa naman sa mga idol. Motorista. So,
Bihira ng dumadaan dito mga motorista mga idol. Ayan, oh. Bro, na ano ka ng ano?
ay, huwag ka bro. Mag-ingat ka bro.
Parang rosto bro. Ma ayan mga idol, oh. Pag ito na ano mo, ayan oh.
Maraming tinik ba?
Kung makikita nyo, ayan oh. May matulis na parang rose.
Baka hmm.
Ayan oh. Ayan.
Mag-ingat lang tayo bro. Meron tayo magkumpensa.
Bro, may nakita ka?
Wala ba bro? Wala. Wala naman ako nakikita pa. Ay, tuloy lang tayo.
Grabe, ang tarik dito bro. Ingat ka bro.
Tara bro, bro.
So, ayun mga idol no.
Tingnan natin.
Medyo, ayun no, napakatarik ng daan dito. Yung
Marami dito. Bro, bro, masakit bro ba?
sakit yan bro. Pag yan, ano, dumikit sa balat mo, nako. Masusugatan ka talaga.
Ano ko masama doon? Sama gid ko.
Sama ka bro?
Sama ko. Oh, sama ko kanina bro.
Yeah.
Nagkaras. Tidak gini hunter eh.
Sakit bro?
Tama lah. Kau, musa ka dara, okay ka?
Okay bro. Sakit pa sa pagbastid sa imo ni Inday.
Kita bro.
<laughs>
Hmm.
Ay mga idol no. Na ano ito ano, ano?
Ito.
Dami pang ano dito.
Bro.
Oh, madilim na talaga ngayon dito. Ayan.
Sabi, sabi ko, bro, ito yung balite bro.
So tabi-tabi no. Oo. So ano mga idol. Teko.
Ito yung balite. Ito yung sinasabi niya sa inyo. Ito, ito bro. Yung sinasabi ko bro.
Ayun no.
Yung malaking balite bro. Tingnan mo bro. Sumubong sa baka bro.
Yung baka.
Hmm? Bro siya. Hindi eh. Hindi gusto mo pa. Ano sa ng baka bro?
Yung baka no.
Oh, magmut sa to bro.
Ano? Hmm. Bro, bantay bro, ma. So, so ay mga idol.
Hindi bro.
Hindi masyado makita ng ano ko no.
Ito yung balite bro. Ano? Napaklaking balite mga idol. Oh, mas, mas maganda na bro.
Ayun bro, i ano mo bro. Ayun oh.
Yan po yung balite mga idol.
Yan yung sinasabi niyang baliti mga idol. Ano?
Salamat kay Inday at pinahiram tayo ng flashlight mga idol. No? Sumuliwanag talaga.
Ayun oh.
Yan po.
Yan yung baliti na sinasabi namin mga idol.
So hangin bro. Tama na. Nararamdaman ako bro. Ano bro?
Nakatingin, tingnan mo itong ano bro.
Ano?
Ano ba? Nakatingin siya dito banda bro.
Yan bro, nagpapakita bro.
Yan no.
Yan. Ano yan?
Kaya pala agresibo tong ano.
Ano, ano kaya yan bro?
Kaya pala agresibo to bro.
Bro, oh gani.
Kaya pala agresibo tong baka.
Bro, ano kaya yan bro?
Espera bro. Ba't itim bro?
Ano kaya yan? Ha?
Ba't itim?
Kaitim nga bro. Mataas yung buhok.
Hoy! Psst! Grabe.
Kaitim bro.
Itim siya bro. Ang ginagawa niya dyan? Hoy!
Bro, bro, iba yung nararamdaman ko bro.
Pati yung baka kanina bro. Di ba sabi ng matatanda, pag yung uh, galaw ng isang hayop, may ano, kakaiba.
Oh.
May...
Bro, may nararamdaman ako bro.
Bakit bro? Bakit? Anong nangyari sa'yo?
Tulungan mo ako bro.
Ha?
Tulungan mo ako.
Anong nangyari sa'yo? Huy!
Bro.
Bakit bro? Huy! Mga idol, kakaiba yung pakiramdam ni Niljan mga idol. Bro! Okay na bro? Naunsa ka? Huy!
<laughs>
Huy! Sino ka? Sino ka?
Kol. Ayaw, Kol. Tabangi ko, Kol.
Anong ayaw kol?
Tabangi ko, Kol.
Ha?
Ako, ako, ako nang nagpakita, Kol.
Pakita. Kinsa, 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 kinsa pangalan nimo? Kinsa pangalan nimo? Huy! Huy!
Ninya ko, Kol.
Ha?
Ninya.
Ninya? Kinsa na si Ninya? Giunsa man ka? Nganong naman ka dre? Nganong pakita man ka?
Ah.
Ha?
Gamit ra ko, Kol.
Ha?
Gigamit ra na ako, Kol. Mong kauban, Kol.
Nganong gigamit man nimo si Niljan? Nganong gigamit nimo?
Gusto ko gustisya, Kol.
Hustisya para asa?
Namatay ko, Kol. Namatay ko, Kol. Nawala yung hustisya.
Kinsa nagpatay nimo? Kinsa nagpatay nimo? Bro. Unsa ka bro?
Ambot sa man na sa ko.
Ba't tanaw bro?
Lo.
Unsa ka?
Wala mo sa kong bro.
Ha?
Wala ko sa kong kwan. Paminaw. Ay, ang paminaw diri bro. Ay, pamita diri bro.
Nanikalit, isudlan kay espiritu bro. Isudlan kay espiritu.
Bro, dili ka diri bro. Ah, ah, sa kong bro.
Ha? Yung bata bro. Jesus name.
In Jesus name. Pahawa sa lawas ning tawana. Pahawa. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Okay. Kamu di, di kamu hawa ha?
Bro. Bro.
Bro.
Iya bro.
Ay bro. Okay na ka bro?
Dautan yung lugar bro.
Ha?
Dautan yung lugar.
Batan? Tara bro. Tara na. So ay mga idol no. Hanggang dito lang kami no.